Ay, utos ang hirap ko, no?
Puta. Hulog ako, ah.
Good morning, mga idol. Nandito tayo ngayon sa Pio Duran Port, mga idol. Kung mapapansin ninyo, malakas yung alon. Malakas yung hangin, mga idol. Walang biyahe yung mga RoRo na papuntang Masbate. So, dito naman sa kabila, mga idol, ay umaapaw yung tubig dito sa taas ng... Samantala, mga idol, dito tayo sa isang street, yung biladan dito ng mga tuyo at mga tinapa sa lugar na yan. So, dyan naman sa parte yan ay yung Pio Duran na Fishport, mga idol. So, yan, mapapansin niyo, napakalakas talaga ng alon ngayon. At dahil na rin sa sama ng panahon, mga idol. So, dito, marami ditong mga bata na nagsisipagligo sa tabi. So, medyo nakakaano kasi medyo delikado din yan, oh. Malakas yung ano ng tubig.
Oy, Ken!
Grabe 'tong mga batang ito, oh. Parang hindi natatakot sa lakas ng bugso ng tubig. Ang lakas pa naman ng hangin. So, yung mga bata na yan, mga idol, isa mga sanay na yan dito sa lugar na ito. So, kung mapapansin niyo is nag-e-enjoy sila sa hampas ng alon dito sa mismong Fishport, mga idol, ng Pio Duran, Albay. So, ayan, yung pinaka ano nila, jamming ng mga kabataan dito pagka masama yung panahon. At talagang pumapalo yung tubig dyan sa Fishport, mga idol, dito mismo sa pier ng Pio Duran. At kung mapapansin niyo, wala dyan na kahit isang bangka sa lugar na yan dahil sa talagang ihahampas ng alon ang kanilang mga sasakyan dyan. At lalong-lalo na wala kang makikitang barko. Siguro nasa gitna siguro yung barko dyan, mga idol.
At napakalakas ng hampas ng alon. So yan ang location natin, mga idol. Dito yan sa Fishport mismo ng Pio Duran, Albay, mga idol. At wala kang ibang makikita dito kundi ito, mga kabataan na nagsisipaglaro, nag-i-enjoy sa hampas ng alon. So yan, napakalakas talaga. So ngayon ko lang na-document ang lugar na ito na pagka ganun pala is umaapaw yung tubig, umaampas talaga dito sa pinaka-flooring ng Fishport, mga idol. So ayan, so kitang-kita nyo yung lakas ng alon. So pagka normally yung panahon is sobrang lalim yan, sobrang baba ng tubig dyan sa mismong kalsadang yan, mismong. Sa ganyang mga sitwasyon is na parang nakakatakot talaga yung pagmasdan, yung tubig na parang inaalog, mga idol. Talagang pumapalo dyan sa seawall, mga idol, ng... So yan na, mga idol, yung kalagayan ng panahon ng dagat ng dito sa ating lokasyon, mga idol. So talagang walang makapagbiyahe dyan. So maghihintay na umano yung panahon para makapagbiyahe sila. So ayan, mega love shout out sa ating mga followers and paki-follow naman, mga idol, ang ating page.